Ah, iyak, iyak daw, iyak. Shh. Wala na.
Wala na.
Oh! <laughs> Hop, hop!
Mahuhulog.
Ba't ka daw tumigil, anak? Ha? Uh, apir! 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 Lods! Wala na, tumahimik na.
Ay, ay, naku.
Huh? Mm.
Tama, wag, wag, wag. Kawawa naman ang nanay. Pag
Iyak, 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 iyak daw ulit.
<laughs>
Uh, ah. Uh, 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 uh. Akin na, akin na, akin na yan, akin na. <laughs> Ano sa ito? <laughs> Oh, ba't ang daddy? Pinaiyak ka ng daddy? Ha?
Dad, ah, daddy daw, kinakausap ko ng nanay.
Asa? Ah, sige na, nanay.
<laughs>
<laughs> Dance like a monkey daw.
Dance like wala na.
Wala na, hindi na niya yata alam. Palakpakan! Palakpakan muna! Yay! Palakpakan! Palakpakan! Shh. Palakpakan!
Eh, umiiyak nga. <laughs>
Oh, nakabidyo. Binibidyo ko. Palakpakan! Shh. Baka mahulog anak. Doon, doon kay mami. Sa mga kay mami.
Dito ka, dito, dito.
Palakpakan na lang. Palakpakan. Palakpakan! Yeah! <laughs> Nakangiti na. Ah. Ay, siya, pahid mo na sipon. Mm. Masarap naman lagi ang tulog.
Siya, paiyakin ka natin araw-araw.
Hop!
Ay!
Oy! Oy!
Mababalian ka sa ginagawa mo.
Ah, siya. Sige, nanay. At matutulog na si Lodge. Ayan. Lodge! Wait, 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 wait.